dito oh, no, na. No, no, no. Eh malinaw 'yan si Boat. To... Ano eh, one, one way. hindi sa akin sino lang. Ayun oh, one way. Ito oh. ba, no? na 'yung sa sa kaliwa. Oh. Sino 'yung kapila dito eh. Ano 'yung one way ni? Sa kaliwa. Oh, Pa-less ano, si, ang daming dahan Tapos dalawa na no, sila nagkakapanggawa. My gosh. Wala daw naman no, sa dekesikan, kau siapa yang dah minta mai si itu, jadi kalau dia pun dia, dia minta yang beri, si. dia si. tu dia si. pun dia si. dia pun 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 dia dia pun dia pun dia pun dia